Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano yung tamang pagsabit ng inyong mga helmet sa ating mga helmet holder at nang sa gayon maiwasan nyo ang pagkaputol ng inyong mga helmet hook. At kung sakali mang mangyari sa inyo ang mga ito, ano ang pwede nyong gawin para maayos ang inyong mga helmet hook? So lahat ng yan pagkatapos ng intro. So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-usapan natin yung so ang nangyari po, nagko-cause po ng crack. Inano nyo po yan, is bubuka. Isa ang helmet sa pinakakadalasang iniiwan natin kasama ang ating motor. Kaya naman po napakalaking bagay na kung yung ating motor ay may sabitan na ng kanyang helmet or helmet holder. So dito po sa ating Honda Click, meron pong provision sa ilalim ng ating seat na helmet holder kung saan pwede niyang hawakan yung dalawang helmet. Meron po tayo dito at meron po tayo dito. So kung mapapansin nyo, yung isa putol na, kaya naman po ginawa ko itong video para maiwasan nyo po na maputol ang inyong mga helmet holder. Actually, yung helmet holder po natin ay hindi 100% safe or 100% na hindi mananakaw ang inyong helmet, sapagkat hinahawakan niya lang po ang pinaka lace or yung pinaka tali, yung lock ng ating helmet. At kung makikita nyo pag sinara natin, ayan, pwedeng putulin yan. So hindi siya 100% safe. Pero sa kanyang purpose guys, okay na siya para hawakan ang ating helmet at hindi siya kalat-kalat sa iba't ibang bahagi ng ating motor. So yung iba kasi nilalagay lang dito sa side mirror, dito sa upuan, ayan, at sa kung saan-saan pa na pwedeng paglagyan. So dito, okay na siya, goods na siya na nakagilid dahil malaki naman yung space dito at nakasabit naman siya. So hindi siya agad-agad na mawawala at mahuhulog. Pero syempre, di rin naman mawawala yung option natin na ilagay siya sa ating compartment kung medyo maluwag naman ito at wala itong laman. So ang material po na ginamit sa ating helmet holder ay plastic lamang. Kaya naman kung mali ang pagkasabit ng ating helmet ay madali itong mapuputol kagaya nito. So simple lang naman po at hindi naman komplikado ang tamang pagsabit ng helmet dito sa ating helmet holder nang sa gayon hindi ito masira. So sa pagsabit guys, kunin nyo lang itong tali ng inyong helmet. Ito yung part na may lock. So yan, lahat naman ng helmet na-assure ko na mayroong ganito. So need lang natin siyang isabit sa ganitong orientation. Ayan. Kung full face po ang inyong helmet or half face, ganito po ang orientation niya. So nakapatalikod po siya. Itong pinakalikod ng helmet ay nasa taas at yung pinaka face niya or yung harapang bahagi ay nasa ilalim. Sa ganyang paraan po, kapag umulan, hindi po siya agad-agad mababasa yung loob na part, lalo't na alam natin na parang tela yung loob. Kaya't pag sinuot natin yan at basa, ay parang maririndi tayo or maiirita po tayo.
So yan, yung orientation niya. Tapos na tayo sa orientation. Yung pagkasabit po niya dito guys, dapat po yung taling part lang yung nakahook dito. Kasi po kapag nasama po natin tong part na may parang plastic or yung may parang lock niya, lalo na kung ito, ang gagawin po niyan kasi kapag sinara po natin yung ating upuan ay babaliin niya po yung ating hook kagaya nung nangyari sa kabila guys. So nung nangyari yung pagkaputol nito, ganito po yung pagkasabit ng helmet. Kung makikita nyo po, meron pong nakatayong part dito kung saan kapag tinupi po natin o sinara po natin yung ating upuan, isasama niya po na babaliin itong pinaka-hook natin. So simple lang po, ang pinaka-safe na part ng pagsasabit ng helmet ay kailangan yung tali lang. At hanggat maaari nakahiga po ito, hindi po siya nakatayo at nakatabi sa ating hook. Nang sa gayon, hindi po siya agad-agad na masira. So ganito po yung buong actual na demo. So tatalikod lang natin yung helmet. Ganyan po yung orientation niya guys. Kukunin po natin yung tali at isasabit po natin dito. Ayan. Pag nasabit na po natin, siguraduhin lang natin medyo mahaba itong part na to ng tali natin or i-adjust natin hanggat maaari para naman nang sa gayon, sigurado natin na yung tali lang yun nandito. Tapos pag sinara natin, ayun, walang sagabal para maisara natin yung upuan at hindi mapuputol po yung ating hook. So kung paano po natin isabit dito, ganun din po yung sa kabila guys. So parehas lang. So ngayon, ang gagawin natin, kung sakali mang naputol po ang inyong helmet hook, ano po ba yung pwede natin gawin para maayos ito? So sa pag-aayos po ng ating helmet holder, meron po tayong dalawang senaryo. Una, kapag naitabi nyo po itong inyong pinaka-hook. So ang gagawin natin, ididikit pa po natin yan or may ilalagay pa po natin yan sa kanyang pwesto. Pangalawa po, pangalawang senaryo ay kung nawala naman ito, ano po ang ating pwedeng gawin? So kung nawala man po ito guys, ang gagawin po natin is magdi-DIY po tayo or gagawa natin ng paraan. So ito ay ilan lang sa mga option na pwede natin gawin. So dahil kapag naputol po itong ating helmet holder, matik po na may butas yan kung gaano man po kaliit or kalaki yung pinakaputol niya. So pero approximately mapuputol po yan sa pinaka-base niya. So yan, so ganito kalaki yung magiging butas niya. So ang gagawin po natin ay pwede po tayong maglagay ng kahit anong mga material na bakal, mas maganda bakal, na pwede nating isuksok dito at malagyan ng panibagong hook. So ito, nagtry ako pako.
Kaso lulusot siya guys. So ang gagawin natin, pwede natin siyang isuksok mula sa ilalim at idikit. So pwede kayong gumamit ng rugby, ng shoe glue, ng Mighty Bond para maidikit po siya from the ilalim. So hindi na lang natin ide-demo ngayon para hindi humaba yung video. So yun, pwede po yung maging option. Siguro gawin nyo na lang, tanggalin nyo yung tulis ng pako at mas maliit. So yun, kung ano, di nyo trip yung pako, screw. So actually dapat mas malaki nito, mas maganda. Para nang sa gayon, mai-screw nyo po siya dito at magkaroon po siya ng thread. So sa ganung paraan na hindi nyo na po kailangan gumamit ng mga pandikit. So ayun, kung may malaki po kayong screw na ganito, ayan, pwede nyo po siyang i-threading dito. So yun, kung di nyo trip yung pako or yung screw, pwede ring rivets. So ayan, sa rivets kasi sasakto siya dito. So ang gagawin na lang, balat to ng rivets ha, ang gagawin na lang, ididikit na lang dito at mas maganda yung maliit yung dito. So ayun, nasa inyo kung ano yung trip nyo. So ito mga option lang to. Siguro kung ano yung available sa bahay nyo na maisusuksok nyo or sa paraang mailalak nyo siya at magagamit nyo ulit yung inyong mga helmet holder. So yun, di naman kayo napipigilan sa kung anong gusto nyong gawin sa part na to. So punta naman tayo sa part ng kapag natanggal ito or naputol ito at nakuha pa natin or nahanap pa natin itong hook. Kaya naman advice ko sa inyo na kapag naputol yung hook nyo, huwag nyo siyang itatapon guys ha. So simple lang naman po kung ano yung gagawin natin dito. Basically gagamit lang tayo ng apoy para ma-weld or matunaw ng bahagya at lumambot at maidikit natin dito sa part na to. Nang sa gayong paraan parang walang nangyari at ayun, maganda pa rin yung ating helmet holder. So para maidikit po natin siya ng maayos, kailangan po natin initin yung part na to at initin yung puwitan nito. Para nang sa gayon, pag dinikit po natin sila, parehas na malambot na part yung magdidikitan at nakafix po siya at madikit na madikit po yung mangyayari. So yung technical error lang, hindi natin na-i-record yung part na ininit po natin yung baba at ilalim. So ayun, di pala nag-play yung video natin. Pero yung ginawa natin guys, ininitan natin yung puwitan nito at saka yung pinaka-base para nang sa gayon malambot sila. Kasi gusto kong ulitin man guys, pero sobrang dikit na niya. Ayoko na rin siyang tanggalin ulit para lang maulit yung video. So ganun lang, basic lang po yung ginawa natin. Initin lang po natin yung puwetan, tapos yung pinaka-base para nang sa gayon compact sila pag nagdikit. Ang gagawin na lang natin dito, siguro iinitan pa natin ng konti to para nang sa gayon malinis siya tignan yung gilid-gilid.
So ayun, gusto ko sanang ulitin yung video ng pag-init natin para nasa gayon maipakita kong legit talaga. Pero ang hirap na niya tanggalin guys, as in compacted na kasi siya eh, kaya ayun, ayaw na niya matanggal. So yan, may isang helmet pa tayo dito kung saan pwede natin isabit yung isa. So iusog lang po natin yung part na may chin, ano niya, chin part. Ayan. Para na sa gayon lumitaw itong nasa gitna na tali lang. Para nang sa gayon hindi siya maipit. So ayan, half face to guys ha, half face. So ayan, meron na ulit tayong ano, sabitan, 'di ba? Ang galing DIY. Basta wag niyo itapon, yun lang yung pinaka the best dito. Wag niyo itapon para meron pa kayong may maididikit. Tapos itong isa, yung iba iniwanan nila dito. Though naka-stable naman siya, pero madali siyang mahugot or madali siyang makuha. Kung sakali man yung lugar nyo is maraming mandurukot, magnanakaw, mawawala yan. So ganito po yung itsura ng pagsasabit ng dalawang helmet. So yan, bago natin isara, siguraduhin natin na titignan po natin tong part na to. Dapat dito sa part na to, na may guhit na yan, ayan, sundan po natin yung guhit. Wala pong obstruction dyan, nang sa gayon, hindi po maputol yung helmet. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, goods na dito, goods na dyan. Sara lang natin dahan-dahan. Sa pagsasara, kapag nararamdaman nyo may umiipit, huwag nyo siyang itutulak. Kasi ang ginagawa nun, puputulin niya na nun yung helmet holder. Ibig sabihin, nahihirapan siyang magsara dahil may mali sa pagkasabit nyo. So, yun din yung titignan nyo bago nyo isara, na kung nahihirapan, baka may nakaipit. So, kung okay naman yung pagkasara nyo, ayan, goods na siya. So, ganito po yung itsura ng ating motor na nakasabit yung dalawang helmet. Meron isa dito at merong isa dito. Kung nakakatulong man po yung mga gantong klaseng video, hinihikayat ko po kayong huwag nang i-skip yung ads para makapagpatuloy pa po tayo sa mga ganitong videos natin sa pagmamotor natin. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang helmet holder para sa ating motor. Ayan o, tibay na. Bye-bye!